Closed tunnel cave yan. Bar down. Pinabaksak talaga ng mga Hapon niya para masarahan to. Ano yung napifigure out nyo sa treasure site na to? O sa big boulder na to? So nandito kami ni Echo Bravo para i-discuss sa inyo, at hindi lang i-discuss sa inyo ng maayos, para mag-testing kami dito sa site na yan. Dito sa part, andito na tayo sa part ng likuran ng turtle. Nasa part na tayo ng buntot niya o puwitan.